Hello guys, this is Kabulwang Vlog guys. Welcome po sa aking YouTube channel, sa aking munting small YouTuber guys. So, ayun, uh, for today's video is ipapakita ko sa inyo ang aming mga kapitbahay na mga marites. Charot. Hindi, ipapakita ko lang sa inyo yung mga ano, yung dito sa mga kapitbahay namin. Yung mga tinitingnan-tingnan ko kapag ako'y nalulungkot. Umaakyat lang ako dito sa ano, para tingnan yung aking mga marites dyan. <laughs> Charot. So, ayun lang guys. Itutur ko po kayo sa dyan, sa kapaligiran namin. So, ayun lamang po for today's video. Yun, panoorin na natin guys. At para makita nyo ang pinakamagandang view. Hindi ako ha, yung view. Ayun.
Hello guys, good evening, good afternoon, good morning everyone. This is Kabulwang Vlog guys. Uh, welcome po sa ating YouTube channel guys. So for today's video guys is itutur ko kayo dito sa um, kapitbahay. <laughs> Hindi. Dito sa paligid namin. So, ngayon guys, andito ako sa rooftop. So, nag-akyat pa ako dito guys para ako yung meron ma-content. <laughs> So, ayun guys, um, it's already five fifty-five in um, P M guys. five fifty-five P M. So, ayun guys. Kita niyo naman guys, ang napakagandang, napakagandang araw. Ayun, palubog na siya guys. Pero di ba guys, is um, five fifty-five na siya guys. Pero ayan, yan pa rin, di ba? So, ayun guys. Itutur ko lang kayo guys. For today's video is itutur ko kayo dito sa um, aking, kung saan ako nagtatrabaho. Char. So, ayun guys. Ayun lamang guys. Ayan ang aking, ang aking, ang aming paligid. So, ayan. Kikita niyo yan guys. Kikita niyo yan. Ayan. Small ano lang siya guys. Small uh, city lang ito. Kasi hindi kami talaga na mismo nasa city ng Jeddah. Andito ako sa um, Wadi Kidid. Yan. So, ayun guys. Ayun lamang. Itutur ko kayo. Kita niyo na ang napakagandang paligid ng K S A. So, ayun.
Ayan! Ang gandang pagmasdan. Pero, pag andito na kayo guys, lalo na sa mga baguhan, mga first timer dyan na pupunta ng ibang bansa, ayun. Sa una guys, is nakakalungkot talaga, lalo na kung magpapadala ka sa emotion mo na malungkot ka, ganyan. Talaga ma-stress ka. Pero guys, pag halimbawa naman, yung ano, yung lakas ng loob, kasi dito guys, kailangan lakas ng loob eh. So, kailangan, kung kayo ay mag-aamo, dapat mga malakas yung, ano, malakas yung loob niyo ba? Para, pag nag-ano naman guys, yung, kasi hindi niyo naman yan maiiwasan eh, pag, uh, ano, na, ano nyo na, yung, maano kayo, malungkot ba? Ayun. So, ano, kailangan malakas lang palagi yung ano, kailangan malakas lang palagi yung loob nyo. Mag-isip kayo ng paraan para hindi kayo ma-stress, hindi kayo ma-homesick, ganun. Kasi ako dati, ako rin dati ganyan din yung ano eh, parang, nung bago pa lang ako magpunta dito, excitement yung naano sa akin na, na malungkot syempre, kasi syempre mga maliit pa yung anak ko nun eh. So na, ano ko, sabi ko hindi, hindi, hindi pwedeng ganito kasi kailangan kong tatagan yung loob ko. So ayun guys, um, thank you Lord kasi, ano, binigyan naman ako ni Lord ng magandang, ano, mabait na amo, kahit hindi ako dito libre sa, ano ba, sa load. Kasi wala naman wifi dito. Tsaka, una pa lang sinabi na sa akin yun ng amo ko na wala silang wifi, kung okay lang mag-load ako. Sabi ko, okay lang. Okay lang sa akin kasi ano, kaysa naman pagbawalan ako, diba? So, okay lang. So, ayun. Hanggang sa, ano guys, yung amo ko naman is wala naman yan mga cheche, ganyan, ganyan. Mabait sila. So, thank you Lord talaga. Mapapa-thank you na Lord, Lord na lang ako kasi, um, syempre, bukod sa mabait yung amo ko is, ano, hindi sila mahigpit sa pagkain, sa mga kung ano pa man na, ano ba, hindi kagaya ng iba na yung mga amo nila is mahigpit, ganun. Eh dito naman guys, sa amo ko, hindi, anytime, kung an anong gusto kong lutuin guys, kung anong gusto kong lutuin, naluluto ko yan. Kasali pa dyan, hindi, hindi kayo maniwala, pag ako nagluto ng pagkain ng, ano, pagkain ko na, pagkain Pinoy ang niluluto ko, is ang amo ko guys na babae, ang amo ko, lahat sila, kumakain sila. So, ayun lang ang, Isa sa pinakang ano, kasi hindi sila maselan. Hindi sila maselan. Kasi kung ano man, dilis nga. Yung dilis nga kumakain ng amo ko eh. Diba? Hindi mo akalain na kakain sila ng ganun. Tapos nung tinikman niya, is okay, masarap daw. Masarap. So, thank, thanks God. Kasi nakikipagsabayan yung amo ko sa kung ano man yung gusto ko. Minsan may time na magpapabili ako ng ano, magpapabili ako ng gulay. So, bibili din siya. Kaya, ayun. Nasanay na din sila guys sa mga ano, sa mga lutong Pinoy. Kaya yan ang isa sa pinaka pinagpapasalamat ko talaga syempre kay Lord. At, uh, syempre, pangalawa, salamat sa ano, sa mga taong tumutu-, kumbaga sa ano, tumutulong sa akin para maging matatag yung loob ko kahit malayo ako sa mga anak ko. Syempre, naibibigay ko naman yung, ano, yung gusto nila. Kahit hindi naman talaga lahat ng gusto nila is nabibigay ko. Syempre, kung yung ano lang, yung mga importante lang talaga. Tapos makatapos sila ng pag-aaral, yun yung isa sa pinaka-ano, na hindi nila maranasan yung hirap na pinagdaanan ko. Diba, gano'n naman tayo mga nanay. Kailangan is, ano, maging okay yung mga anak natin kapag tapos sa pag-aaral. So, ayan guys, naging marites na nga ang Inday guys. So, diba ang sabi ko sa inyo is, ituturo ko kayo dito sa aming paligid. So, ayan. Ayan na ang ating kapaligiran. At pagmasdan nyo guys, ang, ang araw. Yan, ang araw. So, diba guys? Sabi ko guys, diba sa atin, minsan six or seven is madil, ano, madilim na. Dito guys, minsan seven P M na ng gabi is ano na, yung maliwanag pa. Pero hindi naman, ano, araw-araw. May time lang talaga na seven P M is maano pa, maliwanag pa. So, ayun. Pero sa atin, diba, madilim na. Kahit nga ganito, six P M na eh, madilim na sa atin. Dito, araw pa. Pero ito, ito yung time guys na nakakalungkot. Pag pahapon na, lalo na pag ano mong mag-isa ka, di ba, nakakalungkot eh. Lalo na dito, wala kang ibang ma, ano, wala, wala kang ibang marinig kundi huni ng ano, minsan yung mga bunganga nila, pero wala ka naman makausap. Diba guys? Napaka-ano talaga. Kaya kailangan mo lang yung mga gustong mag-apply dyan, nagbabalak na mag-abroad guys. Sinasabi ko sa inyo guys, kung mahina ang inyong mga kalooban dyan, huwag na po kayong mag-abroad. Kasi homesick lang yung ano nyo, yung aanuhin nyo dito kasi talagang pag ganitong ano, lalo na kung makakuha kayo ng ibang mga amo na mahigpit. Ay Diyos ko, talaga. Swertehan lang talaga. Yan sa atin, swertehan lang talaga na makakuha ng among mababait at hindi sila salbahe. Kaya ayun, pinagpala din ako sa aking amo. Kaya thank you Lord talaga. So, ayun na nga guys, paano ko na ba ito i-ano? At nasubrahan na tayo sa kakadaldal. Ayun. Ang inyong inday guys is super madaldal. So pagpasensyahan nyo na po ang kadaldalan. Ang kadaldalan ng inyong inday. Pasensyahan nyo na po. At ang bunganga ko talaga guys is madaldal. <laughs> So, yan lang guys. Thank you po sa mga pag-support nyo sa, sa ano, since uh, nag-start talaga ako ng ano, nag-upload. And especially sa mga ka-Jomcar ko dyan, maraming marama, maraming maraming salamat sa pagsuporta, sa pag-subscribe ng aking channel guys. And sa mga kamix dyan, sa mga, sa mga ka-ice-ice dyan, maraming salamat din sa inyo kasi nakagraduate din ako. Pinaka, pero ang pinakang una-una ko dyan na pinapasalamatan yung Jomcar kasi sila naman talaga yung unang mga nag-ano sa akin, nag-subscribe. So, syempre hindi ko yun nakakalimutan kasi sila yung dahilan kung bakit din ako nagkaroon ng channel bukod sa ano. Actually, nag, ano na, pero talagang nag-push yung, nag-go talaga, kumbaga nag-boom yung aking, ano, yung aking channel is because po sa Jomcar, kasi fans po ako ng Jomcar. So, one time na nag-upload ako ng ano, nag-ano ako guys ng Jomcar, is nag-boom siya. So, merong isang ano, si, i-shout out ko lang po si Sis Buholana, si Sis Beng, si Ma'am Yangmi, na yung ano, hindi, oo, ganun. Kasi mga highlights, highlights lang naman yung ginagawa ko kasi, syempre, hindi pa nam, hindi naman talaga ako ano-ano kasi mahirap nag-iba dito, dito ako sa ibang ano, sa ibang bansa. So, ayun. Saka hindi pa ako nag-ano kay Kuya Bal, eh, nag-ano ako kay Kuya Bal ng ano, nagbibigay kahit hindi pa naman ako money. Kasi syempre, pag nakakita naman talaga ako guys na ano, na yung talagang kailangan din ng tulong is kahit konti, nakakapag ano naman talaga ako. Nakakapag, sa mga kapatid ko nga, hindi nga ako nakakatiis minsan eh, kahit sabihan ko pang wala, wala, pero minsan hindi ako nakakatiis guys. Syempre, kapag pamilya natin yung hindi natin Tiisin lalo na pag meron ka, diba? What more pa kung sa iba din, diba? Kaya kahit sa simpleng bagay guys, konti man yan o malaki, pag meron nangangailangan is, syempre, kailangan nating tulungan, diba? Malaki man, maliit, yan. Thank you. Nag, ano, laking tulong na po yan sa kanila. So, ayun lamang po guys for today's video. Bye-bye po. Salamat po sa inyong mga suporta guys. Shout out sa mga ka-jumper ko dyan. Shout out kay Baby Carla. Yun, kasi since ano, nakita ko siya is, ano, yung, naano ko yung sarili ko na hindi lahat, hindi lahat talaga ng mahihirap is mag-i-stay ka sa mahirap. Yun. Kumbaga, ano, may mga ano talaga na hindi mo talaga ina-expect. Kusang darating. So, ayun. Yung pag-ano ni Baby Carla is, uh, pagtitinda ng puto is, naranasan ko yan. Kaya, relate po ako sa kanya, kaya naging Jomcar fans po ako. Kahit, uh, kahit si ano yung ibang, yung ibang love team naman ni, ano, ni Kuya Rab. Kagaya ni Beyonce, si Beyonce naglalabada siya. Danas ko din yung paglalabada kasi ilang, ilang ano naman eh. Ilang, ano, ilang nilalabadahan ko na dati. Dami, siguro mga apat, apat, ap, apat guys na bahay ah. Apat na bahay yung pinaglalabadahan ko dati. O, diba? Kasi yung ano ko dati, wala, wala siyang trabaho. So, kailangan ko magkayod para sa mga anak ko. Hindi lang sa, hindi lang sa paglalabada. Naglalako ako ng mga gulay, naglalako ako ng puto, mga, yung mga kakanin. Ayun, nilalako ko yan guys. Nagpaparepa ako ng mga gamit sa bahay. Kasi once na nanay ka na guys, gagawin mo yung lahat para may hingiin man sila, meron kang maibibigay. So, ayun. Kaya, proud sa mga nanay dyan. So, yun lamang po for today's video. Maraming maraming salamat po sa pagsuporta nyo sa aking maliit na YouTube channel guys. So, this is Kabulwang Vlog guys. Thank you for watching. Maraming maraming salamat po sa inyong support. Yun lamang po. Bye-bye guys.